Na kay Brianna na ang lahat, mapagmahal na mga magulang at mariwasang pamumuhay. Maliban kay Asher, ang lalaking matagal nang itinatangi ng kanyang puso. Kapatid lang kasi ang tingin nito sa kanya. Naging komplikado ang lahat nang ligawan nito ang half-sister niyang si Bea. Kinamuhian niya si Bea dahil pakiramdam niya ay inagaw nito ang pagtingin ng lalaking mahal niya. Ngunit nalaman niyang ampon lang pala siya ng mga kinikilala niyang mga magulang. Nagpasya siyang lumayo. Ilang taon siyang namuhay ng mag-isa hanggang sa magkita uli sila ni Asher. Wala siyang balak ibalik ang dating samahan nila, pero ayaw siyang tantanan nito. Tuloy ay nabuhay uli ang dating pagniting niya rito na alam niyang hindi naman talaga nawala. Nang may mangyari sa kanila, ang akala niya ay masusuklian na rin sa wakas ang damdamin niya para dito, ngunit nagkamali siya. You're so beautiful, iha. Nakangiting papuri kay Brianna ng mama niyang si Doña Isabel. Bagay na bagay sa'yo ang suot mo. Nasisiyahang tiningnan niya ang refleksyon niya sa salamin. Talaga, mama? Napaka-espesyal ng araw na iyon, kaya hindi maalis ang ngiti sa kanyang mga labi. It was her eighteenth birthday. Ilang minuto na lang ay ipakikilala na siya sa alta sosyedad bilang isang ganap na dalaga. Ilang araw na siyang excited para sa kanyang debut at ilang linggo na rin siyang abala sa paghahanda para sa mga detalye ng engrandeng party na bigay sa kanya ng mga magulang niya. Siniguro ng kanyang mga magulang na magiging maganda at magarbo ang kanyang party. Nag-iisang anak siya nina Don Rodrigo at Doña Isabel Gonzales. Kapwa galing sa mayamang angkan ng magulang niya, kaya na naman lumaki siya sa kasaganaan at karangyaan. Halos lahat ng material na bagay na magustuhan niya ay ibinibigay ng mga ito sa kanya. Gayunpaman, kahit nasunod ang mga layaw niya, hindi siya pinalaki ng mga ito na tulad ng ibang anak mayaman na irresponsable at spoiled na sa kalaunan ay nagiging rebelde. Estrikto ang kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang papa. Busog siya sa mga pangaral, kaya lumaki siyang may pagpapahalaga sa mga bagay na nasa paligid niya. Isa sa mga dahilan kaya pinagkagastusan ng papa niya ang kanyang debut ay dahil sa mataas na markang nakuha niya sa pag-aaral. Pursigido at masigasig siya sa pag-aaral dahil gusto niyang makakuha ng academic awards kapag nagtapos siya ng kolehiyo. Nasa ikatlong taon na siya ng business management, kaya naman subsob siya sa pag-aaral para mas maplease ang kanyang mga magulang. Hindi naman siya nabibigong mapasaya ang mga ito. Alam niyang sobrang proud ang mama at papa niya sa kanya at palagi siyang ipinagmamalaki ng mga ito sa mga kaibigan ng mga ito dahil isa raw siyang uliran at mabuting anak. Of course, iha. Anang mama niya na nakamasid sa ginagawang final retouches ng baklang makeup artist na nag-aayos sa kanya. Kanino ka pa ba magmamana kundi sa akin?
Bumukas ang pinto ng kanyang kwarto kung saan sila naroon at sumungaw mula roon ang papa niya. How's my beautiful daughter? Pumasok ito sa loob at muling isinara ang pinto. Ano pa nga ba? Ayan, lalong gumanda ang dalaga mo. Anang mama niya. Masuyong inakbayan ng papa niya ang kanyang mama. What do you expect? Gwapo ang ama at napakaganda ng ina. May pagmamalaking saad nito. Natatawang kinurot ito sa braso ng kanyang ina. Hanggang ngayon ay napakabolero mo pa rin. I'm just telling the truth, honey. Look at you. You look lovely tonight, sabi ng papa niya habang binibistahan ang kabuuan ng mama niya. Humarap siya ng upo sa mga ito nang tuluyang matapos ang pagme-makeup sa kanya. Natutuwang pinagmasdan niya ang kanyang mga magulang kasabay ng pag-usbong ng paghanga niya para sa mga ito. Mula pagkabata ay nasaksihan niya ang masayang pagsasama ng mga ito. Ni minsan ay hindi pa niya nakitang nag-away ang mga ito. Kahit siya ay namamangha katulad ng mga taong malapit sa kanila. Marami nga nagsasabi na ang mga magulang niya ay a match made in heaven. Ang kanyang mama ay singkwenta uno anyos na, ngunit mapagkakamalang early forties pa lamang ito. Bakas na bakas pa rin ang kagandahan nito na noong kabataan nito ay nagpahanga at nagpaibig sa maraming lalaki. Ngunit kahit maraming lalaki ang nagluhog dito ng pag-ibig, tangi ang papa niya ang nakakuha ng puso nito. Ang papa naman niya ay matikas pa rin at mas batang tingnan kahit na singkwenta y singko na ito. At hindi tulad ng ibang lalaking tumatanda na, makapal pa rin ang buhok nito at impis ang tiyan dahil sa regular na pag-ehersisyo. Halata rin ang gandang lalaki nito kahit lumipas na ang mga taon. Childhood sweetheart ang mga ito. Parehong taal na taga Santa Cruz. Magkaibigan ng kanya-kanyang pamilya na parehong mayamang angkan sa Mindoro, kaya naman walang naging problema nang magkagustuhan ang mga ito. Maagang nagpakasal ang mga ito, ngunit matagal na panahon naghintay para mabiyayaan ng anak. Noong nasa elementarya pa siya, ay madalas ikwento sa kanya ng kanyang mama kung gaano kasabik ito at ang kanyang papa na magkaanak. Matagal na nanalangin at naghintay ang mga ito para magkaroon ng supling. Lahat ng paraan ay sinubukan ng mga ito, pati na ang pagsasayaw sa Obando. Halos mawala na raw ng pag-asa ang mga ito noon, kaya naman labis ang katuwaan ng mga ito nang magbuntis ang kanyang mama. Dahil mahigit trenta anyos na ito noon, todo ang ingat ng kanyang papa sa pag-aalaga rito. Hindi na siya nasundan, gayunman, kontento na ang kanyang mga magulang sa kanya. Ang buo ng atensyon at pagmamahal ng mga ito ay ibinuhos na lang ng mga ito sa kanya. Are you ready, princess? Masuyong tanong ng kanyang papa nang bumaling ito sa kanya. Yes, papa. Tumayo siya at lumapit dito. Inabot niya ang nakalahad na kamay nito. I have something for you. Itinaas nito ang isang kahon. Nakatamtaman ang laki at may nakataling pink ribbon. What's this? Tanong niya. Open it. Panghihikayat ng kanyang mama.
Excited na tinanggal niya ang ribbon. Umawang ang kanyang bibig ng tuluyan niyang mabuksan ang kahon. Isang jewelry set ang laman niyon. Kumikinang ang mga bato sa mga alahas. Wow! Sambit niya na hindi inaalis ang tingin sa mga alahas na napapalamutian ng maliliit na diamonds na ang pinakatampok na bato ay ruby. These are for me? Tumango ito. Do you like them? Of course! Walang pagsidlan ang sayang nararamdaman niya. Dinampot niya ang singsing at isinuot iyon sa kanyang daliri. Siguradong mahal po ito. Nothing but the best for our princess. Nakangiting pinisil ng mama niya ang kanyang baba. We're glad you like them. Regalo namin yan sa'yo ng papa mo. Ibinilin ko sa kanya ng pinakamaganda ang bilhin because you're going to wear them on your very special night. Tingin ko ngayon namulubi ako sa pagbili niyan eh. Natatawang biro ng papa niya. But it's okay, as long as it is for the two women in my life. She became misty eyes. Thank you, ma. Pa, you're the best talaga. Oh, bawal ang umiyak ha. Anang papa niya. Halika't isusuot ko sa iyo ang kwintas. Tumalima siya at ibinigay ang kahon dito. Pumwesto ito sa likuran niya at isinuot sa kanya ang kwintas. Ang mama naman niya ang nagsuot ng hikaw at bracelet sa kanya. It's beautiful. Sambit niya nang tumingin siya sa salamin. Shall we? Iniumang ng papa niya ang kanyang bisig sa kanya habang isa ay sa kanyang mama. Sabay pa silang kumapit doon at nagtatawa nang lumabas ng kanyang silid. I still can't believe you're already a young woman. Natigil si Brianna sa pagmamasid sa mga bisita at sa paligid at tumingin sa kanyang papa. Nagsasayaw sila. Ito ang unang kasayaw niya para sa eighteen Roses. Habang papunta sila sa malawak na bakuran ng kanilang mansyon kung saan gaganapin ang kasiyahan, ay kumakabog ang kanyang dibdib sa kaba at excitement. Ang mga katulong na nakasalubong nila sa loob ng mansyon ay bumati at pinuri siya sa kanyang ayos. Paglabas nila ng front door, ay nakita niyang may nakalatag na red carpet sa damuhan at sa magkabilang gilid niyon ay mga pink balloons at bulaklak. Maraming mesa at silya na inilagay sa bakuran na napapalamutian ng napakaraming lobo at magagandang rosas. Maraming bisita ang imbitado. Karamihan ay mga kamag-anak at kaibigan ng kanilang pamilya. May mga imbitahan ding business associate ang kanyang papa at marami silang mga kaklase na dumalo. Sa isang bahagi ng bakuran ay naroon ang mahabang buffet table na punong-puno ng masasarap at katakam-takam na mga putahe. Ang mga iyon ay inihanda ng isang sikat na caterer na inupahan nila. Ang mga naka-uniforming crew ng catering service ay maayos na nakahilera sa tapat ng mesa. Agad na nagsitayo ng mga bisita nang makita sila at umani uli siya ng mga papuri sa ayos niya ng gabing iyon. Lalo tuloy lumakas ang kanyang loob at naging mas confident na umakyat sa stage pagkatapos niyang ipakilala ng kanyang papa bilang isang ganap na dalaga.
Pagkatapos ng masigabong palakpakan, ay nagsimula ng tumugtog ang bandang nakapwesto sa gilid ng stage. Sa ilaw ng malamis na tinig ng lalaking vocalist, ay sinayaw siya ng kanyang papa. Parang kailan lang, karga-karga pa kita, anito. Hinaplos nito ang kanyang pisngi. Gusto mong palaging sumasama sa akin. Daddy's girl ka eh. But look at you now. Dalagang-dalagang ka na. Ang bilis talaga ng panahon. Bukas makalawa, baka may ipakilala ka ng nobyo sa amin ng mama mo. Sa susunod mag-aasawa ka na. Pa, ano ba yung sinasabi mo? Bulalas niya. Masyadong mabilis gumana ang imagination mo. Malayo pa sa isip ko ang pag-aasawa. Eh ang pakikipag-boyfriend. Siyempre di yun maiiwasan. It's part of growing up. Aniya at pilyang ngumiti. Natawa ito ng malakas. So may balak ka na nga. Hindi ka naman namin pipigilan na makipagrelasyon as long as you know your limitations at hindi mo pababayaan ang pag-aaral mo. Lumabi siya. Wala pa po akong balak makipag-boyfriend. Wika niya. Nagkibit balikat ito. Hindi mo masasabi kung kailan ka iibig, anak. Hindi siya nagkomento sa sinabi nito. Ngunit ang mga mata niya ay naging malikot. Lihim na bumuntong hininga siya nang makita ang hinahanap sa minsang pag-ikot nila sa pagsasayaw. Her eyes settled on a man. Kay Asher. Abala ito sa pakikipag-usap sa isang matandang lalaki na sa hinuha niya ay kaibigan ng papa niya. Totoo ang sinabi niya wala pa siyang balak makipag-boyfriend. Pero hindi na niya sinabi sa papa niya ang rason kung bakit. Ang rason na iyon ay si Asher. He was the only man she wanted to be her boyfriend. But the feeling was not mutual because Asher only saw her as his youngest sister's and best friend. Magkaedad sila ni Ann, ang kapatid nito. That's what why they got along with each other when they first met. Naging magkaklase sila sa high school at ito ang unang naging kaibigan niya dahil seatmates sila. They became inseparable since then. Galing din ito sa mayamang pamilya sa kanilang lugar at nang magkaroon ng selebrasyon sa mansyon ng mga ito para sa pagtatapos sa kolehiyo ng kuya ni Ann, ay inimbita siya nito. Sa batang gulang niya, ay nakaramdam siya ng kakaibang kabog sa dibdib nang makilala niya ang kuya nitong si Asher. Agad na nagka-crush siya sa lalaki at nasabi niya sa sarili na ito ang ideal man niya. Mula noon ay palagi na siya nagpupunta sa bahay ng kaibigan niya. Kapag may mga project sila, ay nagyayaya si Ann na sa bahay nito nila gawin ang mga yun. Mabilis pa sa alas kwatro na pumapayag siya. Tila nahalata naman ni Ann na may gusto siya sa kuya nito. Ngunit sa halip na tuksuhin, ay pinayuhan siya nito na animo mas matanda ito kaysa sa kanya.
Ipinaalala nito na siyam na taon ang agwat ng edad nila nang noon ay twenty-one anyos nang si Asher. Hindi raw niya dapat seryosohin ang infatuation niya sa kuya nito dahil malabong magkagusto ito sa kanya. Bukod sa napakabata niya, kabi-kabila ang naging girlfriend ng kuya nito sa Maynila habang nag-aaral. Pulos magaganda, sexy at liberated daw ang ngayon, kaya imposibleng mapansin siya ni Asher. Ngunit ilang buwan lang ay tumulak na si Asher papunta sa Amerika para magmaster. Kaya gustuhin man niyang mapalapit dito ay hindi na niya nagawa. Kahit kasi noong naroon ito sa Santa Cruz, ay palagi itong wala sa bahay. Abala ito sa pagkuha ng mga kailangan nitong requirements at credentials. Ngayon nga ay nakabalik na ito sa bansa, kaya nadoble ang kasiyahan niya sa kanyang kaarawan. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin nawawala ang damdamin niya para dito kahit na matagal na panahon na silang hindi nagkita. She will make sure Asher will notice her as a lovely lady and not as a younger sister because he was the only man she wanted to be her boyfriend. How's the debutant? Nag-angat ng tingin si Brianna sa nagsalita. Tila gusto niyang pagsisihan ang kanyang ginawa nang masalubong niya ang mga mata ni Asher na nakatitig sa kanya. Lalong lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Okay naman, masayang masaya, sagot niya. Hindi niya maiwasang mag-stammer. Paano ba naman? Natataranta siya sa presensya nito. Lalo pa ngayong halos yakap siya nito habang nagsasayaw sila sa gitna ng maraming taon. Ito ang kanyang last dance at kanina pa habang isinasayaw siya ng ibang mga kasali sa kotilyon, ay kabado niya sa isiping magkakadaihiti ang kanilang mga katawan. Nang simulan na nga siyang isayaw ni Asher, ay hindi niya nagawang magbukas sa usapan. Natawa ito ng mahina. Bakit tahimik ka? Puna nito. Sa pagkakatanda ko, madaldal at maingay ka rin tulad ni Ann. Kapag nasa bahay nga ka noon, ay ang ingay ninyo. Nag-init ang kanyang mga pisngi. Natatandaan mo pa pala iyon, sabi niya. Nakaramdam siya ng hiya dahil sa sinabi nito. Halos anim na taon ka ring nawala rito. Oo naman. Paano ko ba naman makakalimutan ang pinaka-cute na dalagitang nakilala ko? Anito. Hanggang ngayon tingin ko'y masarap pisilin ang matambok mong pisngi. Kinilig siya sa unang sinabi nito, pero dagling napalitan iyon ng disappointment sa idinugtong nito. Hindi niya akalain iyon ang mapapansin ni Asher pagkatapos niyang magpaganda ng husto dahil alam niyang dadala ito sa party niya. Noong nagdaang buwan lang ito nakauwi mula sa Amerika. Nang ibalita iyon sa kanya ni Ann, ay agad nagpasya siya na si Asher ang gusto niyang maging last dance. Pinilit niya ang kaibigan niya sabihin iyon sa kuya nito at natuwa siya nang pumayag si Asher. Kaya lang sa nahuli ito sa pagdating kanina, kaya isang pinsan niya ang pumalit na escort niya.
Hindi na ako mataba, wika niya sa defensive na tono. Noong bata pa siya ay mataba talaga siya. Ngunit nang tumuntong siya sa kolehiyo at maging conscious sa katawan, nagsikap siyang mabawasan ang timbang niya. Iyon nga lang, matagal pa bago niya makuha ang figure na gusto niya dahil medyo chubby pa rin siya. Gayunpaman, hindi naman nawawala ang self-confidence niya. She knew she had many qualities to be proud of. Makinis ang malakremang kutis niya na namana niya sa kanyang ina. Marami ang nagsasabing pang-commercial daw ng shampoo ang itim at tuwid na buhok niya. Kahit chubby siya, maliit at makinis ang maganda niyang mukha. Bukod pa roon, nasa dean's lister siya at popular sa kanilang campus. Hindi ko naman sinabing mataba ka, nakangiting wika nito. Nakuyukyutan lang talaga ako sa'yo. Kahit paano ay gumaan ang pakiramdam niya sa pahayag nito. Dito ka na ba mag-i-stay sa atin? Tanong niya. I'm not sure, sagot nito. Baka kasi ako na ang mag-asikaso ng mga business namin sa Manila. Agad na umalma ang loob niya sa narinig, pero pinigilan niya ang sariling ibulalas ang pagtutol. Wala kang karapatan na pigilin siya, no? Ganun ba? Gayon pa man, ay hindi niya itago ang lungkot sa tinig. Ang akala niya sa pagbabalik nito ay magagagawa na niyang mapalapit dito, pero mukhang ayaw siyang pagbigyan ng tadhana. But of course, pupunta pa rin ako dito every now and then. Tila pa konsuelo lang iyon pero ano ang magagawa niya? Siya nga pala, I hope you like my gift for you. Kahit ano pang regalo mo, kahit mumurahin pa, iyon na ang pinakamahalagang regalong matatanggap ko kasi galing sa'yo. Gusto sana niyang sabihin.